Revolution at pinayagan ng I R I, International Rice Research Institute sa Laguna, para iland grab ang mahigit dalawang daang ektarya ng mga magsasaka. Ang partner si Marcos Senior sa Masagana ninety-nine. Winasak ang agrikultura at likas kayang pagsasaka. Kinolekta ang mahigit limang libong traditional seeds ng palay at ang ipinalit, high-yielding varieties na kailangang abono, pestisidyo. Alam nyo, sa katulad kong senior, malamang kahit sa hanay ng mga punyetang pulis, nawala ang dalag, hito, palaka, gurami, talangka, kuhol dahil sa abono, pestisidyo. Ginamit ni Marcos ang Samahang Nayon, ang ARBA, para linlangin ang mga magsasaka. Pero fifty-two years ang nakalipas ang inyong lingkod. Third generation at ang milyong-milyong Pilipinong magsasaka, walang lupa. Pito sa bawat sampo, walang lupa, walang tunay na reforma sa lupa. Kaya para sa amin, tunay na reforma sa lupa, pambansang industrialisasyon, palakasin ang lokal na produksyon ng palay, at gusto naming ihiyaw, Marcos Senior at Junior, peste sa magsasaka, salot sa masa. Napakahalaga po, tunay na reforma sa lupa kaakibat ng pambansang industrialisasyon, susi sa pag-unlad ng bayan. Sapagkat ang Pilipinas, agrikultural na bansa, hindi industrialisado. Kaya mahalaga po, ibaba ang presyo ng bigas. Ate, nakabili ka ba ng twenty, twenty-nine pesos kada kilo ng bigas? Wala! Nabudol tayo ni Marcos doon sa Malacanang. Ang bigas, fifty-five, sixty, sixty-five, senior. Kaya mga kababayan, tandaan po natin, mahalaga ang ating pagkilos. Kaya bilang panghuli sa bahagi ko, nais tinanggap ko po ang hamon ng makabayan, magsasaka, itanim sa Senado, at bayaan niyo ang panghuli. Napakaraming kaharap ko, si Kaboni F Q S. Pero ang huli ko pong panawagan, lalo pa Sa kaharap ko, libo-libo at milyong kabataan, hiling po namin sa inyo para sa future generation, hinihiling po namin mula sa Maynila, mula sa kalunsuran, hinihiling po namin, hinihikayat kayo na tumungo sa kanayunan, sa piling ng mga magsasaka, manggagawang bukid, mangingisda, upang nang sa gayon maorganisa at kumilos ang mamamayan sa kanayunan upang nang sa gayon, no land, no life, no land, no food, no land, no community. Kung kaya, makakasama, ipaglaban ang tunay na reforma sa lupa, palakasin ang lokal na produksyon ng pagkain, sumulong, kumilos, at magtagumpay. Magandang araw po sa inyong lahat.